Magandang araw sa inyong lahat uh, Diyan, Sa mga nanonood nito, alam ko na nandyan kayo dahil sumusuporta kayo sa tatay ko. Birthday niya ngayon, masaya ako, nakasama ko kayo na mag-celebrate ng birthday niya. Uh, yun lang, nasa Hague siya ngayon, sa Netherlands, nasa ICC. Kasi inaresto sa hindi tama na paraan, illegal na paraan. Yung tatay ko at isinuko ni Bongbong Marcos sa mga doon sa Netherlands, sa ICC. So, kahit ganun ang nangyari, uh, masaya pa rin ako kasi nakikita ko yung suporta nyo. So, malaking bagay yan sa amin. Gusto ko malaman nyo na malaking bagay talaga yan at uh huwag na tayong tumigil hangga't sa hindi makabalik si PRRD. Kailangan malaman talaga ng administrasyong ito na hindi tayo pumapayag sa ginawa nila. Uh yun lang uh, again gusto ko magpasalamat kasi kung hindi dahil sa inyo wala na kami wala ako wala na ulakas. Mahirap din yung sitwasyon. Alam ko, marami tayong nasasaktan ngayon dahil sa nangyari. Pero uh, mahalaga talaga na lumaban tayo. Hindi pwede na tayo ay magpapatalo lamang. So kailangan pakita natin na hindi tayo talaga pumapayag. So, again, maraming salamat talaga sa inyo. Marami kayong oras na pwedeng ibigay sa ibang bagay. Pero, andyan kayo ngayon, andito kayo, nakikinig sa akin. Wala ako masabi sa inyo. So, mahal na mahal ko kayo dahil sa pinapakita niyong suporta sa tatay ko. So, isa pa, uh, dahil ito ay uh, resulta ng... Tingin ko sobrahan ng politika ito si Marcos dahil tingin ko takot talaga sila na tumakbo yung kapatid ko sa 2028 kaya maraming mga movements o mga kilo sa politika laban sa pamilya namin na ginagawa ng administrasyon. So gusto ko lang dahil uh, I want to take this opportunity na wagnatin natin uh, kalimutan yung mga issue 'yung GAA, pati 'yung sa PhilHealth ng mga pera na hindi nila masagot at 'yung kung paano ginagamit ang ayuda ngayon para sa eleksyon. 'Yun ang mahalaga rin na hindi natin na uh, patuloy na i-question natin at uh, uh bigyan ng pansin. So, 'yun lang uh, sa lahat ng kasama namin ngayon na nagse-celebrate ng birthday ng tatay ko. Again, mahal na mahal ko kayo dahil alam ko mahal na mahal niyo yung tatay ko. Malaking bagay yan sa amin. So, thank you very much and God bless you all and mabuhay kayong lahat mga Pilipino.